To.
Ano nangyari?
Nangyari? Hindi ko nga siya sasaktan. Bibidyohan ko lang.
Ano video?
Eh, bawal, hindi bawal. May karapatan ako. Come here.
Ano ba?
Come here. Buksan mo ito, Adrian. Hindi ako nakikipagbiruan, Adrian. Ano mo to?
Basagin ko yung phone mo.
Ha?
Basagin ko yung phone mo.
Ah, sige. Basagin mo.
Sisirain ko kayo lahat sa bahay. Tandaan niyo, susunog ko kayo lahat sa bahay.
Gusto niyo masaktan? Sige.
Lahat kayo!
Ako?
Lahat kayo!
Sige, sige, sige! Sige!
Okay, yun, si malo.
Uy, malo.
Quiere como? No, ko ba?
quiere ka tayo
Kasi apas conmigo pa.
Porque man hace apas con vos?
Oh, porque se otro video pa?
Ay, sus! Para sabe bo.
Cosa sabe?
Sabe. Para puede man file con bo annulment. Hindi bo, pabor sa...
Pasa mo! Alam niyo ko rin kiber ko, alam niyo mo.
Pabor.
Yung ito, kiber.
Pabor pa yan. Pabor pa yan sa'yo.
Kaya pabor si conmigo, okay lang yun.
Kaya nga, Pabor nga.
pirma. Mapirma yun.
Ito nga, ito nga ang ebidensya. Gusto ko ipakita ang ebidensya. Pabor sa akin to. Kaya nga sabi ko, mag-usap tayo ng maayos.
Tapos na tayo, okay na yun.
Kapal ng mukha mo. Sige, saktan mo ako. Tama, sige. Sige, sige, saktan mo ako.
May kaya kayo, todo. May kaya kayo conmigo?
Quiere kami como quiere.
Aquí kamo todo.
Bilis lang, lang, bilis kami como todo.
Start mañana. Start luego, cabar yo quema na casa.
Kala mo, hindi kita maano.
Porque ta hace apas conmigo?
Ase video. Ase double video.
Porque no quiere conmigo? Porque ta hace apas conmigo?
Adrian,
Adrian. Porque ta hace apas conmigo pa?
Uno lang kayo.
Mapreso yo.
Mapreso na todo. Hindi ito kinanito.
Yun na yung sabi ko nga, hindi expert na conmigo. Oo, yan na.
Conmigo. Promise kanina.
Kanina pa. Kanina.
Promise kanina. Total, mapreso. Total, mapreso man ano? Kabay ko naman ako.
Putang ina babae yan, dahil dyan, nagaganon ka?
Hindi!
Hindi. Hindi ka tutugali mo ito, kakilala ka niya. Putang ina.
Eh, kaya hindi conmigo kamo na.
Hindi, hindi lang mo. Basta ka bastos ko naman. Putang ina, bastos naman si mama.
Sige lang,
Kasi
hindi ko, hindi ko pa. Iyo, nakasi na loko, hindi naman ano.
Huwag niyo na ako mag-iwan ako. Bebu, anak, sino?
Porque cosa culpa de Juana?
Sige, magpait pa rin yung ina, makakilo.
Eh, nandiyan pa kasi sila niyo, pwede pa ano ko nila, magkwento lang daw eh.
Kamu kiber conmigo, di ba?
Tan kiber ko mo todo, eh, mali kiber mo cuerpo.
Kamu kiber todo conmigo.
Kung inakala mo.
Wala, kay Lloyd Pepe!
Pabay ko yung mata todo, bira.
Mata ba?
Oo, todo.
Ano yung konsensya?
Ay, konsensya ya.
Ano mo konsensya? Mata mo, mata mo.
Hindi mo kaso na siya.
Mata mo.
Doon ka na, Ma.
Kaya ko mo! Saan ko, kaya?
Sino kere mo? Ano
ko? Ano ko yung mata? Sino kere?
Sa tingin mo, ang tao ang makikita, sasabihin, may gusto ako sa'yo, pagmumukha mo, ang pangit mo.
Pangit mo rin.
Ang pangit-pangit mo. Ilabas mo babae mo. Sino sa amin ngayon ng ano, kaya mo ipagmayabang? Ano natapos niyan? Ha? Ano natapos niyan? Ha?
Sige, grita-grita pa conmigo.
Grita. Ikaw mo grita?
Tapos escándalo conmigo.
Eh, kuha niyo na kasi barangay. Barangay na kasi.
Dala mo, alis.
Hindi, hindi. Diyan ka lang. Barangay, barangay.
Dala mo na barangay, alis tayo, dali.
Bilis.
Barangay.
Barangay.
Alis tayo, dali, dali, dali. Alis tayo, dali. Alis tayo, huwag mag-alala. Alis tayo. Alis tayo.
Ma, dito ka. Ma.
Mukhang ano? Ang pokpok. Hindi, hindi. Para may video ako na.
Kaya nga,
hindi pwede, hindi mo ako pwedeng videohan ng ano. Eh, paano pag nahulog ako na hindi mo nakita ng video ko?
Ako na maghahawak. Dito ka na lang.
Hindi, hindi.
Dito ka na lang.
Hindi na ako mag-video.
Oo, ako na lang. Sasaktan mo, kaya mo na, huwag mo na saktan.
Na. Nakakatuwa, no? Pag makita ng mga kapitbahay, pagkumpara pa tayo ngayon. Sino sa atin, kahit matanda na ako, pero sino itsura mo? Ano itsura mo sa itsura ko? Walang-wala. Siguro, ano, bilat kasi niyan, pangpinsanan. Di ba nga, nobya mo si Mark? Nobya mo si Mark dati?
Oo.
Kinain mo lang yung sinabi mo nakaraan. Si Barok, sabi niya, tinatawanan niya. Kasi si Barok, pinatulan yung asawa ng pinsan niya. Ito din ngayon ang nangyayari.
No, wag na makalaw, no, wag na makalaw.
Nasa
Wag masaktan, wag masaktan.
Ulit lang.
Mahulog yung cellphone. Wala kang video lang.
Oh, nakita mo na.
Hindi nga eh.
Nakita ka na. Okay na.
Zoom ko yan. Hindi pa. Hindi pa.
Alis tayo. Alis tayo, dali ka na. Nasaktan niyo, kuya mo.
Kita-kita tayo sa barangay, ha?
Kita-kita.
Damay ang babae mo. Kala mo?
Last na lalaki mo na yan, ano, girl. Kasi, <laughs> barangay ka.
Hindi.
Pabarangay ko siya.
Tapos?
Hindi ko man makuha ang pangalan niyan. Ipopost ko yan sa video, sa ano, social media para makuha ko yung ano niyan. Kalat ko yan. Yan lahat. Dalawa.
May ano ba? May tissue ka.
May tissue ako na.
Tissue, tissue.
Mas maganda nga ito, pakita ko sa barangay ngayon. Kanina kasi nanghihingi ako ng ano sa inyo eh. Napaka malumanay, napaka
Ngayon ko lang i-expect eh. Kaya abang kami.
Hindi ko hindi pa buksan yung ano, yung <laughs> huwag mo akong gawin tanga.
Puro ko.
Ayan na, hindi na mag-ano yan. Kaya pala sarap na sarap ka makipag-iyutan dyan.
You helped me reach for Happy Mother's Day, and thank you for the way you always gave the best of your Show me how to love and how to be myself.
Happy Mother's Day to all of us. So mag-iihaw tayo ngayon ng pork. Mag-ihaw tayo ng pork.
No words will be enough to show you how I feel.